I want I'm feeding my granny. Feeding my granny. Feeding. I feeding her. Feeding her. But you all cannot see my face. Can see a bit my face. Can see. Okay? Can see. I feeding her. I feed my granny. Maa. Sakit sa likod. Kailangan natin ituwid-tuwid yung ating likod. Okay? Kailangan ituwid-tuwid ang likod. Nakain siya. Ah, ngayon lang siya nagising. Kaya ngayon ko lang siya napakain. Hindi ko siya ginigising. Hinahayaan ko siya yung kusa niyang gising. Kung kailan lang siya magising, saka ko lang siya pakakainin. Isa, Kenny. Chuy, chuy, chuy. Isa, ama, ama. Okay? Isa. Ah. Acha. Watery. Very watery your food. Ah, ah, mama, ah. Cha. Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah, yeah. Ama, bakcho open eh. Ayaw niyang buksan ang kanyang mata, nakapikit. Ah. Ah. Ah, okay. Malapit na niyang maubos. Aman ha. Ah, ah. Aman ha. Maliit lang namang spoon ang gamit ko. Alam mo yung baby spoon? Mama ah. Ra, che tao yaw. Okay. Ah, ah. Sana pinapakain ko siya. Mama na. Ah. Yung pagkain niya, hindi siya nakakatakot kasi watery siya na oats. Nilagyan ko siya ng ano, Ensure milk.
Malapit na niyang maubos. Malapit na niyang maubos. Malapit na niyang maubos yung pinapakain. Pakain. Pakain kay Granny, napakahirap. Upo ako ng ganito para masarap magpakain kay Granny. Kasi ang sakit sa likod baga. Masakit na ang likod ko, akala mo. Pero pag nakaganito, parang na mapapaunat ko yung aking ano, mapapaunat ko yung aking likod. Ang sakit sa likod, alam mo. Mag-isa lang kasi ako nagbubuhat kay Granny. Minsan nakakapagod din magbubuhat. Pero okay lang naman. Malapit na niyang maubos. Malapit na niyang maubos. Malapit na niyang maubos. Ama? Uy! Changan toryaw. Changan toryaw. Changan toryaw. Ah. Ha? Isa, I give you water. Juice. Water juice. Rest for a while. Then I give you. Okay? Ah, dami niyang nakain. Dami niyang nakain.
May energy na naman yan kasi may gatas to. Yung Quaker Oats niya, nilagyan ko ng 3 scoop na Ensure. Na, iten na. Ew! Finish! Finish! Later, I let you drink some water. Rest for a while, Mama. Rest for a while. Ay, naubos niya, oh, naubos niya. Naubos niya. Naubos niya. 3/4 bowl. Saya-saya lang. Ang saya-saya lang. Saya-saya lang. Nakaubos siya ng pagkain niya. Yan. Kuhanin natin yung towel. Towel, linisin natin ang face ni Granny. Face, face, face. Face. Linisin ang face. Paiinumin natin siya mamaya ng tubig. Maya-maya ko siya painumin ng tubig. Iipod ko siya ng kaunti doon kasi masyado. Chahoryaw, chahoryaw, chahoryaw. Uy, oh, chahoryaw, ha? Chahoryaw, ha? Supuryaw, supuryaw. Supuryaw. Supuryaw, chahoryaw, chahoryaw, chahoryaw. Supuryaw. Chahoryaw. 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 Napa, napa. Manra. Chahoryaw. Chahoryaw. Okay. Napakain ko na siya. Wala nang problema. Mamaya-maya ko siya, i-rest ko lang siya ng kaunti. Maya-maya ko siya painumin ng warm water. I-rest ko siya ng kaunti. Painumin ko naman siya mamaya-maya ng warm water. Kakasakit sa likod. Tapos na, tinan nyo, ang saya-saya ko. Naubos niya, oh. Ubos niya yung pagkain niya, oh. Ay, empty, empty. So happy. So happy.